Ito ay pinagbabawal na teknik para makolekt ng ang Porsche na hindi masyado masakit sa bulsa. Guys, nakita nyo na ba yung panibagong collaboration ni PUBG Mobile sa Porsche? Siyempre hindi tayo papahuli dyan. Tinry din namin kunin yung Porsche 918 Spider. Nice! Nakakuha din guys! Susi oh! Hulaan nyo kung ilang UC ang nagastos para dito sa skin na to. Sure na kayo ha? RB na lang ha. Sige. Eto na! Nice! Diba? Siyempre, testingin natin to sa laro.
Ito nasa ang dami ito. Sa gilid. Dami sa gilid.
Help! Watch out!
Ito. Ay,
Out!
Uy, tapo niyan, boss.
Para sa mga tropa natin dyan na nag-chill-chill lang, try nyong laruin to sa WoW map.
Iiwasan ata ito. Iiwasan niya.